Inaresto na si dating Congressman Arnolfo Teves Junior sa Timor Leste. Ayon po yan sa Department of Justice.
Ayon sa D O J, naaresto si Teves bandang alas kwatro ng hapon habang naglalaro ng golf.
Naaresto si Teves dahil sa pagtutulungan ng iba't ibang law enforcement agencies, kabilang na ang Interpol, National Central Bureau at East Timorese Police.
So ayun guys, nahuli na pala si Congressman Arnie Teves na for how many months na nagtatago lang pala siya dun sa Indonesia. So na habang nag-golf, no, na mataan siya ng mga ayan, mga pulis, so hinuli. So ito guys, yung pagkahuli ni Congressman Arnie Teves ay magbibigay ito ng uh, magandang impresyon, no, sa justice system ng Pilipinas. So bakit?
Si Teves ang itinuturong mastermind sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo at siyam na iba pa sa Pamplona, Negros Oriental. Nito lang Pebrero, naglabas ng red notice ang Interpol laban kay Teves na may arrest warrant para sa mga kasong murder, attempted murder at frustrated murder. Naharap din siya sa kasong paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act.
So alam naman natin guys, no, na yung justice system natin uh, humarap sa samot-saring kontrobersya tungkol sa uh, integridad, no, ng justice system natin. Led by uh, Justice Secretary Remulla is na ikinesyon yung integridad, challenge yung integridad ng justice system natin. Now, yung pagkahuli, yung sinasabi ko na pagkahuli ni uh, Congressman Teves is nagpapatunay lang to na umiiral yung batas. Uh, na yung batas ay hindi lang para sa mahihirap. Na yung batas ay yung na yung kulungan, yung jail is may lugar yung mga mayayaman doon, na hindi lang lugar ng mga mahihirap. So ito yung nagpapatunay, no, na hindi mo matatakasan yung batas kahit gaano ka pa kayaman, gaano ka pa maka, ma-impluwensya, gaano ka pa ka-powerful, no? Gaano ka pa katapang. Bakit sinasabi natin? Kasi itong nangyari, yung sitwasyon ni Congressman Arnie Teves na nahuli sa ibang bansa na doon nagtatago habang nagtataguan niya yung batas is nagpapakita lang to, no, na kahit saan ka, no, pwede kang habulin ng hustisya ang mga bagay na pinagagawa mo. Kasi kung hindi ito nahuli sa ibang bansa si Congressman Arnie Teves, ano na lang yung sasabihin ng mga Pilipino? Pwede pa lang kung makagawa ka ng kasalanan dito sa Pilipinas, kung makagawa ka ng krimen dito sa Pilipinas, all you have to do, kung may pera ka, may connection ka, kung mayaman ka, bago ka palitisin, Umalis ka na dito sa Pilipinas, magtago ka na sa ibang bansa. Kasi hindi ka na mahuhuli. So ngayon, dahil sa koneksyon, no, ng pagtutulungan ng ibang bansa, so yung Interpol, nagpapatunay lang, no, kahit saang lugar ka pa, saang lupalop ka pa ng mundo, kapag hustisya na yung umiiral, mahahanap at mapapanagot ka talaga. So ito yung sinasabi natin na magkaroon, nagkaroon ng magandang impresyon yung justice system ng Pilipinas dahil dito sa nangyari na to. Ito yung isa sa mga king sampal para doon sa mga pinagtatawanan yung hustisya, no? Pinagtatawanan yung justice system, yung batas ng Pilipinas. Katulad nito, no, ni Congressman Arnie Teves. So kung sa hindi pa nakapanood sa mga ginagawa ni Congressman Arnie Teves, no, during the hearing nung pinapatawag siya. So yung ginawa lang naman niya, so bago siya, no, pinatawag, hindi bago siya na-accuse, so pumunta siya sa ibang bansa, no, para yung reason niya is uh, magpagamot. And then kung nag-umpisa na yung Senate hearing, o papababalikin na siya dito sa Pilipinas. Yung ginawa niya, hindi siya nag-a-attend, hinayaan niya lang yung mga dekalibre niya ng mga abogado para humarap sa kaso niya at sa Senate hearing, no. Kahit member pa siya ng Congress, no, kasi ito congressman pa to eh. Kumbaga uh, incumbent congressman pa to nung nangyari yung krimen na yon. So nung pinatawag pinatawag siya sa Senate hearing, mas pinili niya na hindi bumalik dito sa Pilipinas. Kasi yung reason niya, wala daw siyang tiwala, may, may threat daw sa buhay niya. So may intelligence daw siya na may nakalap daw siya na information na kapag magpakita siya dito sa Pilipinas, papatayin siya. Kasi ano to eh, mayaman to, may impluwensya, no? May connection. So yung ginawa niya, wala, pasayaw-sayaw, pinagtatawanan niya lang yung ano natin, Justice Secretary, no? Uh, binabastos niya, tinatawag niya ng ano-ano, no? Yung mga personal attack, at hindi siya naniniwala sa kapasidad ng ng security natin na protektahan siya against sa pinapaniwalaan niyang pa- may papatay sa kanya. At hindi siya naniniwala na bibigyan siya ng patas daw na laban during the hearing. No, kasi hindi pa daw siya lumabas, hindi pa daw siya lumantad, kino-convict na daw siya sa mata ni uh, Secretary Boying Remulla. Convicted na daw siya. So yun yung pinapalabas ni Teves. So,